Nasa mahigit isang libong enforcers ang ipakakalat ng M M D A para matiyak ang maayos na daloy ng trapiko sa pagbubukas ng FIBA World Cup. Ayon sa M M D A, hindi sila magsususpinde ng number coding sa August twenty-five kahit na holiday, kasabay ng ipatutupad nilang stop-and-go traffic scheme sa ilang lansangan. Tiniyak naman ng Interagency Council for Traffic o I A C na hindi makakaantala sa daloy ng trapiko ang mga delegado ng FIBA World Cup na gagamit ng EDSA Carousel Bus Lane. Samantala sa laging handa public briefing, nilinaw ni I A C Chief Charlie Del Rosario na ang mga sasakyan lang na may decals o sticker ng FIBA ang papayagang dumaan sa bus lane.
Wala hong pagbabago. Regular po yung deployment. Kung ilan po yung bus na araw-araw dumadaan dyan, yung ating mga emergency vehicle, naka-priority po yan. Importante po sa atin yung kapakanan ng mga mananakay.